Gabing ito. The gospel is not meant to scare us. Although our Lord Jesus in the gospel speaks about the end of times. Ang ating mga pagbasa ay hindi pananakot, kundi isang pagpapaalala. Una, pinapaalalahanan tayo na maging gising, maging mulat. Ang pagiging gising nangangahulugan din ng pagiging handa. Noong bumuhos ang malakas na ulan at bumaha noong panahon ni Noe, hindi nagkulang ang bayan ng Diyos sa paalala. <coughs> Subalit ang mabigat na paalala ay hindi po pinakinggan. Kaya anong nangyari? Marami ang hindi nakasama sa bangka. Bakit? Dahil hindi nakinig, dahil hindi sumunod, dahil hindi naging handa. Kaya nga po kung ating titignan, ang Diyos ay dumarating din araw-araw sa iba't ibang pamamaraan nga lang. Kailangan lamang po na maging bukas ang puso, mulat ang paningin upang siya'y makilala sa kanyang bawat pagdating. Pangalawa, dumarating ang Diyos hindi lamang sa mga masasaya o maayos na kaganapan sa ating buhay, kundi kahit pa po sa mga malungkot at mahirap na pagsubok, dumarating si Jesus. Alam niyo, naalala ko po habang nagninilay ako ang isang kakilala na sobrang tagal na po siyang hindi nakapangungumpisal. Ilang taon na rin. Pero ayon sa kanya, bigla daw po niyang natagpuan ng sarili na nakapila sa kumpisalan. Sabi niya, hindi ko po alam, Father, kung anong nangyari po nung araw na iyon. Bigla ko na lamang pong naramdaman na kinakailangan ko po makipagkasundo sa Diyos. Yun po ay isang paraan ng pagdating ng Diyos sa ating buhay. Palalambutin ng Diyos ang matigas nating kalooban. Palalambutin ng Diyos ang matigas nating ulo. Hindi lamang sa pamamagitan ng paalala, kundi ng kanyang mismong presensya. Tunay na malapit na po, hindi ang katapusan, kundi ang liturgical calendar. No? Ilang linggo na lang, muli tayong magdiriwang ng bagong taon sa kalendaryo ng simbahan. At nawa ito po yung maging panalangin natin. Sa pagbabago ng kalendaryo ng simbahan, ang dasal natin, Halina, Jesus, halina.
Inaanyayahan natin ang Diyos na dumating. Pero siguro, bago natin dasalin yung panalangin na yon, dapat maging gising at handa tayo. Dito po sa atin sa Peñafrancia, alam ninyo, laging dumarating ang Diyos. Dito sa atin sa parokya, alam ninyo, laging dumarating si Jesus. Ang dami po nating mga pagdiriwang ng mga sakramento, kakatapos ng ating Tatarin Festival, dumating ang Diyos. Pero hindi naman lahat sa Kanya'y sumalubong. Dumating ang Diyos, pero hindi naman lahat sa Kanya ay pumansin. Kaya alam niyo, minsan, no, tabi-tabi po ha, tabi-tabi. Pag po nagmimisa po ako ng patay, pag linggo, tinitignan ko po yung mga nagmimisa at nagsisimba. Parang ngayon ko lang nakita to. Totoo. Kaya minsan po, no, dahil nga po siguro hindi sanay magsimba, hindi rin nila alam yung bawat bahagi ng misa. Wala pong halong biro, no? Patawarin ako ng Diyos. Kasi hindi ho taga sumasagot minsan. Sabi ko, sumainyo ang Panginoon. At sumaakin din. <laughs> Ako pa yung sumagot. Sabi ko, tignan ninyo. Kaya nung homily na, wala rin pong commentator. So walang nagsabing umagsiupo ang lahat. Kaya siguro mga isang minuto nakatayo sila habang nag-homily ako. Totoo. Kaya sabi ko, pwede pong umupo sa homily. Kaya sabi ko, alam nyo, nakakalungkot. Hindi ko alam kung naisip ninyo, kahit patay na po ang nanay ninyo, pinagsama-sama niya kayo. Naisip niyo po ba yon? Na kahit pala sa kamatayan, ang isang mahal sa buhay, pwede tayong pagbuklurin. Sabi ko, sigurado ako, paputol niyo po ang lahat ng pwedeng putulin sa akin. Nung masasayang pagkakataon, pagkain, paglabas, pamamasyal, hindi naman kayo nagkakatipon bilang pamilya. Pero pansinin ninyo, kahit sa malungkot, pinagsama-sama kayo ng Panginoon sa pamamagitan ng misa. Kaya sana po, no, yun po yung panalangin ko dito sa atin sa Peñafrancia. Sana sa bawat pagdating ni Jesus sa ating barangay, sa bawat pagdating ng Diyos sa ating parokya at pamayanan, sana pansinin siya. Sana gising ang mga tao. Sana mulat ang bawat taga Peñafrancia sa pagdating ng Diyos sa ating buhay. Huwag sanang matulad ang mangyari Sa mga kababayan ni Noe, maraming paalala, maraming paghahanda, pero natagpuan silang hindi handa sa pagdating ng Diyos sa kanilang buhay. Kaya sa misang ito, yun po yung biyayang ating hingin. Sana gising tayo, sana mulat tayo, sana handa tayo sa pagdating ng Diyos sa buhay natin. Amen.